Humarap sa COMELEC ang ilang nag-aasam na tumakbong senador. May kanya-kanya silang diskarte para kumbinsihin ang COMELEC na isama sila sa listahan ng mga kwalipikadong senatorial candidates sa eleksyon 2013. May report si Tina Panganiban Perez.
Nanganganib ang kandidatura ng mga tumatakbo sa ilalim ng Kilusang Bagong Lipunan o KBL. Binawi kasi ni Jaime Opinion na siyang otorisadong pumirma sa mga Certificate of Nomination and Acceptance ang kanyang pag-endorso sa mga ito. May ilan namang inendorso ni Vic Millora na di umano'y pangulo ng partido pero hindi naman kinikilala ng COMELEC. Kaya ang singer na si Victor Wood tatakbo na lang na independent kung papayagan ng COMELEC. Ang iba, naguguluhan naman.
There's a lot of idiot in this country. Kaya nga po sumakit ang ulo ko. Kaya pumunta po ako dito.
Malapit na rin ho sumakit ang ulo namin.
Meron namang inampunan ng ibang partido tulad ni Norma Nueva na ipaglalaban daw ang mga biyudang tulad niya at biyudang tulad ni Chairman Sixto Brillantes, pati na mga battered wife at husband.
Paglalaban ko po mga battered husband, and I don't think you are one. Because you look very happy and handsome at that.
Salamat po.
Medyo tumitibok yata yung puso ko, Chairman.
10% income tax, jury system at federal system of government naman ang ilan lang sa mga isinusulong ni na dating Manila Councilor Greco Belgica, Baldomero Falcone at dating Congressman Christian Señeres ng Democratic Party of the Philippines. Solong kandidato naman ng Social Justice Society ang 1957 Bar Exams top 3 na si Attorney Samson Alcantara. Underage naman para sa senatorial election ang 33 years old na si Francis Leo Marcos. Dapat kasi hindi bababa sa 35 ang edad ng kumakandidatong senador sa araw ng eleksyon.
I just want to express myself not to be declared as a nuisance candidate because the word nuisance will not be applicable in my personality, Your Honor.
No, we will not declare you as a nuisance candidate. We will declare you as totally unqualified to run, disqualified under the Constitution. We cannot even declare you a nuisance because you are not even qualified to run in the first place.
Yes, Your Honor. Your
Ayaw rin ni Salam Lakan Liusong Tagia na maging katawa-tawa, kaya't bulto-bulto mga dokumento at mga medalyang galing daw sa iba't ibang pangulo ang ipinakita niya sa COMELEC para patunayang kanya ang Pilipinas.
Together with this harbor show in Spratly, atin pa po yan. And besides, with all due respect, Your Honor, ang Guam at saka yung tinatawag nating Hindi binigayan ng lolo ko sa Amerika dahil doon sa Treaty of Paris and Secession Treaty.
Sa mahigit 50 kandidatong humarap sa COMELEC sa loob ng 2 araw, dadalawa o tatatlo lamang daw ang kumumbinsi kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes na dapat silang isama sa balota. Pero lahat daw ng gustong kumandidato ay ikukonsidera at ang pinal na desisyon ng COMELEC inaasahang ilalabas sa susunod na linggo. Tina Panganiban Perez, GMA News.